Lalaki pinagsasaksak hanggang sa mapatay ng ka-live-in partner sa Albay. Naritong NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Isang singkwenta y sais anyos na lalaki ang pinagsasasaksak hanggang sa mapatay ng kanyang trenta y nuwebe anyos na live-in partner sa Legazpi City, Albay. Batay sa investigasyon ng pulisya, nag-ugat ang insidente sa hindi pagkakaunawaan sa mga mensaheng nakita umano ng lalaki sa social media account ng babae. Nagselos umano ang lalaki at nagbanta na papatayin ang babae kapag napatunayang may ginagawa itong mali. Tila inunahan na ito ng ka-live-in partner dahil sinaksak ng babae ang biktima habang ang lalaki ay natutulog sa duyan sa labas ng kanilang bahay. Pagdating ng mga otoridad, patay na ang biktima. Na-recover nila ang patalim na ginamit sa pananaksak. Nasa kustodiya na ngayon ng pulisya ang suspek at naharap sa kasong murder. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.